Kung naghahanap ka ng solusyon para sa mga pabalik-balik na insekto kagaya ng lamok, ipis, langgam at kung ano-ano pang mga insekto sa loob ng bahay mo ay mare, nasa tamang video ka.
Kinakailangan
Kailangan nga lang natin ng mothballs or naptalina, durugin ito at ilagay sa isang ashtray. Ashtray kasi yung pinaglagyan ko dito, pero kung may mga ceramic kayo lagayan, pwede naman. And then, hinalo ko yung isang sachet ng kape, kahit anong klaseng kape, mapa-pure man yan or kape. And then, haluin lang ito at ilagay or ilinya yung inyong cloves. Tapos, sa gitna nito ay maglagay ng kahit posporo or wick or kahit ano. Nilagay ko lang kasi dito ay maliit na Kandila.
kandila.
So, yun. Siya yung magsisilbi para masindihan ko. Pag pinagsama-sama nga ang aroma ng tatlong sangkap na ginamit natin ay talagang mapapalayas ang kahit anong insekto sa loob ng bahay mo. Yun na guys. Thank you for watching!